Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa sintaksis ng Python. Maaari kang matuto tungkol sa indentation, mga komento, sintaksis ng mga conditional branching at looping, at kung paano magtakda ng mga function at klase, kasama ang sample na kodigo. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ginagamit ng Python ang pag-indent upang tukuyin ang mga block ng kodigo. Hindi tulad ng maraming ibang wika na gumagamit ng kulot na mga bracket upang tukuyin ang mga block ng kodigo, gumagamit ang Python ng pag-indent. Karaniwan, ginagamit ang pag-indent na may apat na espasyo, ngunit maaaring gumamit din ng mga tab. Gayunpaman, dapat kang mag-ingat na huwag paghaluin ang mga espasyo at tab sa loob ng isang file. Sa Python, ang mga komento ay nagsisimula sa hash. Ang lahat hanggang sa dulo ng linya ay itinuturing na komento. Ang docstring ay isang string na ginagamit upang ilarawan ang code, na isinara gamit ang tatlong double quotes o tatlong single quotes. Kadalasang ginagamit ito upang ilarawan ang mga module, klase, at mga function. Maaaring tingnan ang docstring gamit ang help function. Ang mga pinakamahusay na gawi para sa mga komento ay kinabibilangan ng mga sumusunod na puntos. Maging malinaw at maikli. Ginagamit ang mga komento upang malinaw na ipaliwanag ang layunin ng code. Huwag ulit-ulitin ang kahulugan ng code. Iwasang magkomento sa code na madaling maunawaan. Panatilihin ang pagkakapare-pareho. Sa pagsasagawang pang-team, mahalagang mapanatili ang pagkakaisa sa estilo at format ng mga komento.
Sa Python, hindi mo kailangang tukuyin ang uri kapag nagdedeklara ng isang variable. Ang uri ay awtomatikong natutukoy sa oras ng pag-assign. Ang mga kondisyonal na pahayag ay gumagamit ng if, else if, else if, at else. Nagbibigay ang Python ng mga for loop at while loop na ginagamit sa iba't ibang paraan. Karaniwang ginagamit ang for na pahayag upang mag-ulit sa mga elemento ng isang listahan o tuple. Ang while na pahayag ay inuulit ang isang loop hangga't ang kondisyon ay totoo. Sa Python, ang mga function ay dine-define gamit ang def na keyword. Sa Python, maaari kang mag-define ng mga klase gamit ang keyword na class na nagpapahintulot sa object-oriented programming. Sa Python, ang salitang import ay ginagamit upang mag-import ng mga module at ma-access ang umiiral na code. Hinahawakan ng estrukturang try-except ng Python ang mga error at hindi inaasahang sitwasyon.
Ang pangunahing syntax ng Python ay napakasimple at madaling basahin. Ang mga pangunahing kaalamang ito ay mahalagang elemento para sa pagsulat ng Python code. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Mag-subscribe sa channel at panoorin ang aming mga bagong video.